Hello guys! Ito na naman po tayo sa another video adventure. So, ayun, wala kami magawa. Tapos, parang gusto lang namin gumala. So, naisipan namin magbike-bike sa labas. Bali, hapon na pala rito. At uh, may kapitbahay pa na nagrereklamo. <laughs> Kasi maingay din sa ano, sa nirereklamo niya. Mamaya may pulis na darating.
Ayaw, di ma.
So ayun, maganda yung scenery. Yan ay kinaganda dito eh. Tapos mga yung mga lumang bahay, ganyan lang. Mga simple lang yung mga lugar dito talaga. Medyo maaliw ka din. Medyo malamig din yung panahon dito kasi autumn na. So bali balance na yung yung weather. Ah, hindi ganun mainit, hindi ganun malamig. Ito yung paboritong panahon ng mga Hapon. Ah, enjoy na enjoy sila sa ganitong uh, climate. Bali ganito yung uh, eksena sa daanan. Walang mga tambay, tahimik, walang mga tao. Pero ito talaga yung pinaka-normal.
Vloggerist. Vloggerist yan.
Bali, marami din kasi mga company dito, mga factory. Kaya normal lang na makakakita ka ng mga apartment, ganyan. Bukod sa mga bahay. Uh, meron din mga school. Uh, meron ding post office. Ganun.
Nag-stop over kami dito sa may gitna ng Bukirin kasi parang ang ganda niya kasing kunan ng picture. Um, uh, tapos parang syempre parang nakikita mo lang to sa mga pelikula, ganyan. Syempre nagte-take na rin kami ng picture dito. After namin na mag-picture taking dun sa Bukirin, konting padjak lang, andito na kami ngayon sa tulay kung saan maganda rito ang tambayan. At mas lalo mo pang matatanaw yung pinaka kabuuan ng village. Kasama ko pala si Adoy. So bali medyo maganda nga yung lugar dito kaya naisipan ko rin mag-take na rin ng mga picture. So bali sa lahat ng nakuhanan ko ng picture tsaka ng video, ito yung pinakamaganda, yung pinaka-iconic sa lahat. Kasi may train. <laughs>
Nice!
Sa kabilang side naman ng tulay, uh, matatanaw naman yung another side ng river, then mga bukirin, mga bundok. So, after namin ng mga pictorial session, bumaba na rin kami. Tapos, nagpatuloy lang kami sa pagbabike. So, ayun. Maganda naman ang experience. So, andito lang tayo ngayon sa video na to.
Gagi, baliktad to.
At medyo na-enjoy na rin namin yung simpleng gala lang sa mahabaang busy sa trabaho.
Wait lang.
Nakakatanggal din ng stress, tsaka nakakawala rin ng pagod. Every day off namin, sinusulit talaga namin yung bawat oras kasi hindi lahat ng pagkakataon eh andito kami. So sinusulit namin habang andito pa kami sa Japan. Ini-enjoy lang namin. Kasi darating ang araw, magiging kwento na lang to. So para na. Uh, salamat sa panonood. Next time ulit.